Hindi ko alam kung ako lang ba ang may ganitong pag-iisip. Madalas kong tinatanong sa sarili ko kung bakit ako nabubuhay, bata pa ako ay tanong ko na ito. Di ako nagka-interes sa pera at yaman mula pa noon, noong bata ako ay madalas kong napapansin ay kasamaan, layaw, bisyo at ingaitan pagdating sa pera. Sa ibang bagay naman ay bakit pa kailangan ang mga iyon? Di ba't mabubuhay at mamamatay ka rin naman? Kaya't dati pa ay nabuhay lang talaga ako para sumabay sa kung anong nagaganap dito sa mundo, yung tinatawag na achievements. Para saan? Kung ikaw ang pinakamahusay sa lahat. Para saan? Kung iisipin naman talaga mas mahalaga pa ang makuha mo ang respeto ng taong may galit sa'yo at kalaban mo kaysa sa panalong natanggap mo, yung legacy. Anong silbi noon kung mamatay ka rin naman? Sa totoo lang kung may legacy ka at namatay ka na ay ginagamit na lang ng mga naiwan mo ang pangalan mo at hindi gumagawa ng sarili nilang pangalan. Ang masama pa ay ang naiwan mong pangalan ay ginagamit sa panglalamang sa iba ng pamilya mo na siya namang ikinadudungis ng pinaghirapan mo. Nang dahil sa mga bagay na yan ay ilang taon akong nakalaylay sa dulo ng mahabang sanga sa gitna ng kawalan. Palaging nag-iisip kung anong pakiramdam ng mga bagay na di ko pa nagawa, pero alam ko ang kahihinatnan. At ang palaging resulta ay dalawa: problema at kasiyahan. Kung hinahanap mo ang kalungkutan, yun lang ay nagmumula sa ibang tao na hindi nakakaunawa sa bawat desisyon na ginagawa mo. Kung tama o mali ang desisyon ko, magulang ko lang ang uunawa sa akin. Bakit mayroong tama at bakit mayroong mali? Para sa akin ay hindi sapat na sagot ang salitang para sa kaayusan. Dahil may tama na gawin pero mali ang resulta at may mali na gawin para sa tamang hangarin. Kaya't naisipan kong mas palawakin pa ang aking hangarin sa pamamagitan ng Biblia. Naway bigyan ako ng gabay kahit na ako'y makasalanan. Maraming salamat po.